Hi guys! Napakaliit lang ng kusinang ito pero hindi ko talaga malinis-linis. Ako nga pala si Jin, andito ako ngayon sa Cambodia. For today's video, meron akong i-share na kwento sa inyo. Alam nyo ba na yung first trabaho ko talaga ay kasambahay? So obviously, naglilinis ng bahay, nag-aayos ng bahay, or parang housekeeper ba? Pero dumating ako sa point na tinatamad na akong maglinis. So parang kasalukuyan, dugyot na dugyot yung dating ng life ko. Ay nako, hindi ko talaga alam kung bakit ganun. Ang sipag-sipag ko naman maglinis noon. Or siguro kaya lang pala ako masipag noon dahil nga nagtatrabaho ako. sixteen years old pa lang kasi ako nung naging kasambahay. Ah, mali. Hindi pala sixteen years old. Siguro mga six years old, kasambahay na ako ng aming sariling bahay noon. Oh, di ba? Kaya ganun na lang yung sipag ko sa paglilinis, sa pagwawalis, sa paghuhugas ng pinggan. Kasi nga panganay ako. Tapos nagtrabaho pa ako bilang kasambahay noong sixteen years old ako. At guys ha, habang nag-aaral ako at nagtatrabaho, ganun pa rin yung trabaho ko. Kaya linis ako ng linis. Tapos ang sipag-sipag ko naman noon. Pero dumating ako sa point na tinatamad na talaga ako maglinis. Gusto ko naman yung akong mag-utos ba. Pero hindi naman ako ganun ka, ano, katamad na tamad. Dahil alam nyo, masipag naman talaga ako sa trabaho ko. Yung trabaho ko ba, harapan ng computer, pag uh, work online, gawa ng websites, S E O. So masipag naman ako dun. Kahit na twenty hours pa ako magtrabaho buong araw, hindi ako tinatamad. Pero itong gawaing bahay, napakatamad ko talaga. Hindi ko talaga alam kung ano yung nasa likod ko. Parang pagod na pagod ako. Parang okay lang sa akin matulog kasama yung ok-ok. Okay lang sa akin matulog na maraming alikabok. Okay lang sa akin na wala na akong platong kakainan kasi ubos na ubos na. So, ito guys, mga siguro mga one week ko itong ano, one week ko itong kalat dito sa kusina. And take note ha, mag-isa lang ako dito sa aking bahay ngayon. Oh, di ba? Living alone yung ating drama dito sa Cambodia. So, ito na nga guys, inaayos ko na yung aking mga kagamitan sa kusina kasi nga lilipad ako pa Singapore sa susunod na araw. Tapos, pangit naman nun kapag ka umalis ako, marumi yung bahay, tapos pagbalik ko, ganun pa din yung dumi. Parang ang vibes nun ba? Mm. Kaya for today's video, sinipagan ko talaga yung sarili ko. Nag-vlog na din ako para kunyari, malinis ko ito at maipakita ko sa inyo na talagang naglinis ako. Kasi nakakapagod, nakakainis. So, ito na nga, balik tayo doon sa story time ko. Naalala ko, di ba nga kasambahay ako ng mga sixteen years old ako noon. So, matagal na panahon na yun. Tapos alam niyo, ang sipag-sipag ko talaga noon, hindi ko na kailangang utusan. Talagang pagkagising ko, maglilinis talaga ako. Siguro kaya ko ginagawa yun dahil nga may sweldo, di ba? Kung hindi ako maglinis, hindi ako sasahuran. So, ganun din siguro yung sipag ko dito sa aking uh, online job, sa pag-E S E O. Na kahit na twenty hours ako nakatutok sa computer, kahit hindi na matulog, ay tuloy na tuloy lang yung buhay. So, siguro ganun talaga. Masipag talaga ako kapag ka merong perang kapalit. Mukhang pera yarn.
So, ito na nga guys. Alam nyo, tinatamad na talaga akong maglinis. So, um, nung umalis ako doon sa pinagtatrabahoan ko as kasambahay, isa sa mga pangarap ko yung mamuhay ng mag-isa. Alam mo yung meron akong sariling kwarto, meron akong sariling spot, gusto kong mag-chill-chill. Kasi kung kasambahay ka kasi, wala kang ganong privilege. Parang wala kang privacy ba? So, ayun, sinipagan ko talaga sa buhay. Kasi ang gusto ko talagang mangyari ay magkaroon ako ng sarili kong ah, kwarto, sarili kong kusina, sarili ko lahat ba na walang makikialam. Tapos ito na nga, nagkaroon na tayo ng chance na mapag-isa. Pero ang kapalit nun, naging tamad na ako sa mga gawaing bahay. Ayoko nang maghugas, ayoko nang ganito, ayoko nang maglinis. Tapos, hindi ko talaga maintindihan kung bakit ganun yung thinking ko. Pero alam niyo guys, isa sa pinaka um, na-appreciate ko din sa buhay, love na love talaga ako ni Lord kasi binigyan niya ako ng asawa na mahilig maglinis ng bahay. So, ito na nga, kapag andito yung asawa ko sa bahay, siya lahat naglilinis. Parang Prinsesa Yarn. Wala talaga akong problema kapag andito siya kasi ang linis-linis ng bahay, hindi ko kailangan ng um, maghugas, hindi ko kailangan magwalis. Kasi napaka-O C niya. Ayaw niyang tumabi sa ukok, ayaw niya matulog sa alikabok, basta ang linis-linis ng bahay kapag andito siya. Pero pag ako lang mag-isa at wala akong makakasama, hay nako guys, expect na talaga kayo na ang dumi-dumi ng bahay ko, ang kalat-kalat. So ito na nga, tapos na tayo sa aking paglilinis. So, ayan na yung kanyang itsura. 'Diba? At least kahit paano, nasa ayos naman siya. Inayos ko na rin yung ibabaw ng ref ko at inayos yung mga tsaa na iniinom ko. So guys, ito na yung aking kusina. Medyo malinis na siya. Natatakot na akong magluto kasi baka madumihan ko naman. At lilipad na ako ng Singapore sa susunod na araw.